Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi maangkin ang kagalingan at walang maintenance medication na droga. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangangalaga ng kalusugan. Ito po ang papatunay ni Doc Alternatibo Founder, Inventor Doc Edgar Luzada Dilibo, kasama po si Inventor Magdalena Dilibo, yung Chairman of the Board ng Doc Alternatibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy ng adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong ka-Doc Alternatibo, Doc Vince Lambak, ang inyong holistic coach, Doctor of Ministry and Natural Healing. Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat po Awit Talata 68, Kapitulo 19. Purihin ang Panginoon ng papasan araw-araw ng aming pasan. Sa makatuwid, bagay ang Diyos na siyang aming kaligtasan. Yan po'y nakasulat sa Awit Talata 68, Kapitulo 19. At marapat isabuhay natin sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo, mga Kadok Alternatibo, para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic na mga droga. Upang iwas sa posibleng komplikasyon o side effects, kaya ang pinakauna na doon ay laging nating susundin. Ano yung ating ibinabahagi dito, yung mga kaalaman upang patuloy na maangkin po natin ang tunay na pagbabago. Eh, ikaw ngayon dyan, Kadok Alternatibo, eh, meron kang nararamdamang problema katulad ng pananakit ng iyong binti, iyong talampakan at masakit yung ating baywang. Ang pinakauna mong gagawin sa ating mga taga-subaybay ng ating palatuntunan, kapag hinihingal ho kayo, best better na yung pag-inom ng tubig na damihan nyo yung Fulvic Mineral dahil napakataas po yung tinatawag natin na level ng oxygen dyan mismo sa ating award-winning formula. Ito yung Fulvic Mineral. Sa isang litro, patakan mo ng 50 drops o 50 drops ng Fulvic Minerals at kailangan mag-exercise so kayo. Huwag na pong mag-jogging, mag-walking lang po at kasabay po yung pag-inom dahan-dahan ng isang litrong tubig at pagkatapos huwag kaligtaan po yung ating ibinabahagi dito yung inhale, exhale. Ha? Kapag hinihingal ho kayo, makakatulong yan, kumbaga, na makakatanggap ho kayo ng perfect na oksihina. Ganun na po. One, huh. Eh, ganun lang po yung gagawin natin. Sa 10 beses ho yan, habang nakaharap po tayo sa mas mainam, yung malapit sa dagat, yung walang dagat, eh, mas better is harap ka sa yung magandang ang simoy ng hangin. Ha? Yan po yung dapat nating gagawin sa lahat po nating taga-subaybay ng palatuntunang Dok Alternatibo Program. Yun namang hinahihirapan ho ng paghinga dahil tineterrorize po ng itong hika, yung asma. Eh, mas mabisa po na gamitin mo po, amuyin mo yung Doc F Vaporite, yung essential oil niya, idirekta mo dito mismo sa iyong ilong, dito sa lalamunan, saan yung masakit-sakit, yung may mga hika ho dyan, masakit yung likod, doon mo, itusok-tusok mo po yan para mas better yung magandang epekto. Yung aking binabanggit ho dito, kababayan na nakikinig ho dyan, mabibili po yan sa ating mga Branches Nationwide. Meron na tayong mga schedule ng seminar. Kailangan ho natin na pasyalan at saka lahukan po yung ginaganap pong herbal and holistic seminar dito sa Dok Alternatibo.
Ang Dok Alternatibo Center sa Agoo, La Union, SM Building, National Highway, San Joaquin Norte, sa Dagupan City, Pangasinan. Chimes Building, Borges Street, Dagupan City. Sa Urdaneta City, Pangasinan, Poblacion Alonso Street. Sa Baguio City Branch, second floor, University Belt, Martin Building, Lower A. Bonifacio Street, Baguio City, sa tapat ng McDo, malapit sa SLU Main Gate.
Babala sa lahat ng mga tumatangkilik sa Dok Alternatibo Herbal Products. Meron pong mga dating empleyado ng Dok Alternatibo na ginagamit ang pangalang Dok Alternatibo, ngunit nagpo-promote at nagbebenta ng bagong produkto na halos kagaya ng Dok Alternatibo. Mag-ingat po kayo sa mga huwad na page at Facebook account. Maaring bumisita lamang sa aming branches sa inyong mga lugar o di kaya tumawag sa hotline number 0946-967-3211 para sa legit na Dok Alternatibo Herbal Products. Dok Alternatibo, subok at pinagtibay ng panahon.
Isa na namang membro ho natin na ating ibabahagi yung kanyang magandang pangyayari sa kanyang buhay, na solusyonan yung kanyang problema sa simpleng dinaramdam dahil sinunod ano yung gabay na ibinabahagi ho natin dito sa Dok Alternatibo Radio Program. Narito po yung buong salaysay kung gaano kaepektibo ng formula na itinuturo dito sa ating palatuntunan.
So sa ilang taon na, ma'am, nga nag-undergo kayo ng cleansing program ng Dok Alternatibo? Kumusta na po kayo ngayon, ma'am?
Okay naman po. Naggamit po ako ng mga product ng Dok Alternatibo 2016. Dati ho kasi talagang sakitin po ako. Malakas yung nervyos ko. Tapos nung nakita ko po yung haplas, nang gamitin ko yun, talagang nagkaroon ako ng kagalingan sa sakit kong mga katawan. Tapos nagtanong ako sa ate ko kung saan nabibili. Sabi nga dito nga daw sa Dok Alternatibo. Tapos nung pumunta ako dito, yun, nai-offer nga yung mga pang-cleansing at ginamit ko. Salamat naman sa Panginoon. Nung gamitin ko ng pag-cleansing, talagang araw-araw po, hindi ako kumakain ng kanin sa umaga. Umiinom ako ng coffee, ng Colgate Mineral, tapos ng Gumagamit din ako ng B-complex. Dati na pag lumalakad ako, malakas ang nervyos ko, nanginginig ang tuhod ko.
Oo.
Nung naka 1 week na akong inom nun, salamat sa Panginoon kasi isang araw nga yung ate ko, naghingi ng gamot na herb, na dahon.
Oo.
Tapos ngayon ay mataas yun, hindi ko kayang kunin. Pero nung oras na yun na nakagamit na po ako ng product ng Dok Alternatibo, nagawa kong umakyat sa puno, hindi na po nanginginig ang tuhod ko. Simula nun po talagang patuloy na akong gumamit na ng Dok Alternatibo. Talagang mabisa po talaga. Maganda po talaga itong ano, yung mga herbal. Kasi sa synthetic, pag umiinom po ako, siguro mga 3 weeks, sumasakit po yung tagiliran ko. Pero pag ito pong ginagamit ko, wala po akong naramdamang sakit.
So mas nag-improve pa sa katawan ninyo, mas gumanda, no?
Ako po ay si Edna de los Reyes ng Bucana, Iwahig. Ako po ngayon ay 53 years old na.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin dito sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Dok Alternatibo Newscast.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko.
Meron po na akong 7 days, 2 days pa lang na siya epekto.
Ibo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October 26, Huwebes, sa Toril, anaa sa Crossing Bayabas, Sayon Building, second floor, Toril, Davao City.
Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Doc Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling, at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na mag-maintenance medication ng mga synthetic na droga at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante, mahalaga na makausap po kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod ng cleansing program sa Natural Megadose sa Vitamin C IV At dagdag pa patunay, kailangan na mahinto na shape ang mga maintenance medication na synthetic na drugs. Narito po ang isang panayam na sumunod dito sa cleansing program at natural megadose CIV ng vitamin C ng Dok Alternatibo.
Ilang taon na kayo dito, Pastora, sa Dok Alternatibo po na sumusunod?
Para 2 years na po ako dito sa Alternatibo, ano.
Kamusta na po yung pakiramdam po ninyo ngayon na sumusunod po kayo?
Energetic, ano, ako po'y malakas na malakas na sa biyaya ng Diyos. Malakas na malakas, ano, nakakapag-jogging pa po ako. And every day, nagti-treadmill po ako sa biyaya ng Diyos. Ay, dati po ako hindi nakakapagbihis ng sarili ko. At dati ako hindi nakakaligo. Pero ngayon po ako nakakaligo, nakakapagbihis, nakakapaglaba, nakakapagpalansya. At lahat ng bagay po ginagawa ko na sa biyaya po ng Diyos. Ano, nakakapaglinis po ako. At ngayon nga po, ako po'y nakakapag-press na sa church dahil sa kabutihan ng Diyos, ano.
Okay.
Ang Alternatibo po ay katunayan na ginamit ng Lord para instrumento para pagalingin tayo. Pero ang tunay na maggagamot natin ay ang Diyos na buhay.
Okay.
So pagpalain po tayo, ang lahat pong may sakit, huwag po kayo mawala ng tiwala. Basta tandaan na ito, as long as may Kristo tayo, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Yun lang po. Ako po si Pastora Maris Dalda na taga Mayo Parada, Lucena City.
Yan ang buhay na pruweba. Kailangan masundan ho natin yung formula. Eh, nakapagsabi ho na hindi na po bumalik yung kanyang iniindang problema nang makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose na vitamin C IV at hindi na ho na bumalik sa ospital, naalagaan na malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya ka Dok Alternatibo, kailangan sundan, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose vitamin C IV at mas mabuting daluhan ho natin ang naka-schedule ng mga herbal at natural healing seminar sa branch at sa loob ng 3 oras. Eh, maiintindihan mo kung mapapakinggan mo yung mga alternatibong panggagamot. Dalhin na po ang medical records. Kung meron kayong laboratory result dyan, kailangan na dadalhin mo sa pagdalo ng seminar para sa priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar at libre na po yung check-up and counseling basta magpa-advance o magparehistro po kayo dyan sa branch.
Dok Alternatibo Newscast.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko.
Undergo na ko 7 days, 2 days pa lang naa na siya epekto.
Libo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October 27, Biyernes, sa Carcar, Cebu. Anaa sa Lu Building 2, Poblacion 3, Dapdap, Carcar City, Cebu. Karong October 28, Sabado, sa Sanciangko, Cebu. Anaa sa Doc Alternatibo Clinic Door 3, Sanchez Building 68, Sanciangko Street, Cebu City. Atbang sa San Carlos Gym.
Ang magpa-register na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling, at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products. Kahit hindi pa member, bibigyan kayo ng 40% na diskwento. Tandaan, 40% na diskwento sa door-to-door delivery. Narito po yung hotline, 0946-967-3211. Aking uulitin, 0946-967-3211.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na pamamaraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Narito po yung hotline, 0946-967-3211. Para sa mga clarification, mga tanong, i-text lang po dito, mga kadok Alternatibo. Doc, ano po ang magagandang proteksyon namin dahil nagsisalabasan itong mga pasta, macaroni salad, spaghetti salad? Paano ho natin maiiwasan yung constipation na resulta nito?
Actually, yung constipation ay nagreresulta po yan dun sa mali nating mga pagkain, Doc Vince. Lalong-lalo na yung mga ginamitan na mga harina. So, yan po yung isa sa mga panganib na nakakasira sa ating atay.
Lalong-lalo na kung ginamitan pa yan ng ano, mantika na galing sa vegetable oil. Kasi yung dalawa na yon talagang pahirap sa ating atay. So kung gusto po nila na maiwasan yan, para po dun sa mga nag-cleansing na, kasi meron po silang misconception. Akala nila, the whole of their life, hindi na po pwedeng kumain, Doc Vince, ng ganon. Mali po yun. Sa loob lamang po ng 7 araw na habang kayo po ay nagki-cleansing, yun po yung bawal na bawal. Kanya lang, pagkatapos nyo pong makapag-cleansing sa 7 araw, ba't hindi nyo po gawin na sa 6 na araw, proper diet? Yung one day, yun po yung gawin yung cheat day. Yung andyan yung lahat ng miyembro ng pamilya, dadalaw sila. Bakit hindi po kayo kumain ng paunti-unti at ilagay nyo rin sa kalendaryo na doon lang ninyo kakainin din yung bawal na yon? At yung mga tamang pagkain, doon din sa 6 na araw. Ngayon, para maiwasan ang constipation, kailangan po nilang uminom muna ng tubig kapag pagkagising, Doc Vince. Lukewarm water. Pagkatapos, may mga watery fruits tayo kung may available sa umaga. Ganun din, sabayan nila ng pag-inom ng ating B-complex, ng ating sara-sara kung mayroong mga binat-binat o may lamig sa katawan o hyperacidity. Pwede rin yung ating mga kape na available dyan. Huwag lamang pong uunahin talaga yung kape o gatas sa unang oras ng umaga dahil ang pareho po na yon ay tinatawag na diuretic, pampaihi. Eh ngayon, iihi ka na. Saan ba kukunin yung ano na yun, tubig na yun, na iihi mo na? Siyempre, manggagaling dun sa reserba na nandoon po sa rectum na po natin, palabas. Ngayon, dahil mapipiga ulit yon, marirecycle, ang ihi natin nagiging dilaw, maamoy, makulay. At tayo mismo ayaw yung amoy. Bakit? Kasi recycled na po yon. So, ang resulta naman dun sa pagbawas natin, napakadumi. Parang dumi na ng kambing. Bakit? Kasi tuyong-tuyo. Ngayon, baguhin po natin yung practice. Upon waking up in the morning, it should be lukewarm water. Lagyan natin ng fulvic mineral. Kung may ano po kayo, konting asin, yung asin po natin na natural. Lagyan din ng fulvic, lagyan ng honey. At yun po yung pampalakas natin, magtimpla na rin ng mga B-complex natin. Yun ang pinakamaganda at iwas po tayo sa sakit. Sa umaga, maraming kakainin. Tanghali, maraming kakainin. Preparation dun sa mga gagawin po natin kung maraming gagawin. However, kung tayo po ay mananatili lang sa bahay o nakaupo-upo lang, pwede po tayong hindi mag-almusal. Pwede na po yung mga B-complex. Pero kung ikaw po ay mag-araro, pupunta sa bukid, abay, hindi pwede yun, Doc Vince. <laughs> Kailangan kumain ka ng kompleto. Nandyan si carbs, andyan ang mga root crops, o saging na saba, andyan si kamote, andyan si mais. Sabayan na rin natin ng itlog at siyempre, maaari nating iprito. Basta ang gagamitin lang po natin ay yung Mantika ng niyog o kaya nung VCO o kaya yung olive oil kung malaan yung ating pera.
May tanong sa hotline na bakit ipinagbabawal yung pagkain ng isda na walang kaliskis?
Ayan, actually biblical yan, Doc Vince. Nakalagay yan dun sa Leviticus na kung saan yung clinasify yung mga hayop na malinis at yung mga isda na dapat at hindi dapat. Ngayon, kung alam na po natin na ipinagbawal, bakit ipinagbawal? Wala pong kaliskis, expose po siya sa lason. Yung tubig sa dagat na punong-puno ng mga lason, kung wala po siyang kaliskis, dire-diretso na po yung lason na malalanghap, yung nilalangoyan niya na tubig, yun din po yung diretso na nakakain natin. So, napaka-advance nung warning na yan kasi noon pa yan na ibinigay ng lumikha sa atin, Doc Vince. Kaya kung ating susundin yung tama, ay maiwasan po natin yung pagtaas ng uric acid. Kasi yun pong mga isda na yun ay lubhang talagang mataas ang uric acid. Maliban pa doon sa wala silang protection, delikado, mataas yung kanilang lason na pumapasok sa katawan at nauulam natin.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Kailangan na makausap personally, ma-check yung physical condition mo para sa tamang pagsunod sa cleansing program at sa natural megadose vitamin C IV sa mga tinatamaan na ng komplikasyon dahil marami na nga maintenance medication na synthetic drugs. At isa sa patunay na tulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod sa Dok Alternatibo.
Araw po, ma'am. Kumpletong pangalan po natin, edad at taga saan?
Ako po si Mary Jane Fuentes, nakatira po ako sa Basak, Lebak, Sultan Kudarat.
Ma'am, ano pong nararamdaman nyo dati bago po kayo nagpunta dito sa Dok Alternatibo?
Ako po ay may sakit na nervyos, tapos may fat liver po ako.
Then, pagkatapos nung nag-undergo ng 7 days cleansing natin, ano pong mga pagbabago sa iyong katawan?
Malaki pong pagbabago ang naramdaman ko sa tapos ko pong mag-cleansing. Naramdaman ko po na yung mga sakit ko dati nawala na gid po siya.
Ano pong nararamdaman nyo dati sa inyong katawan?
Lagi po ako nahihilo, tapos hindi po ako makalakad.
Tapos pag naglalakad parang paalon-alon.
Opo.
So ngayon, pagkatapos ng 7 days cleansing niyo po, ano pong pagbabago sa inyong katawan?
Malaki pong pagbabago kasi po nawala na po yung naramdaman ko na parang nahihilo po ako. Ang masasabi ko po sa about po sa cleansing, mabisa po siya. Tapos napakaganda po ng mga herbal na para sa ating mga katawan, tapos yung mga B-complex, mga breast milk, napakalaki po ng pagbabago sa aking katawan.
So ano pong masasabi niyo sa mga may kapareho niyong karamdaman?
Ang masasabi ko po sa kanila, dapat subukan nila yung mga gamot sa Dok Alternatibo kasi mabisa po talaga.
Okay, maraming salamat po, Mama. Kompletong pangalan natin, edad at taga saan.
Ako po si Mary Jane Fuentes, nakatira po sa Basak, Lebak, Sultan Kudarat, 49 years old na po ako ngayon.
Okay, maraming salamat po.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Dok Alternatibo.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko po normal.
Undergo na ko 7 days, 2 days pa lang na siya epekto.
Libo, i-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October 25, Miyerkules sa San Francisco. Matatagpuan sa Purok 3, Quirino Street, Barangay 4, San Francisco, Agusan del Sur.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, 200 pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Well, mainam pa sana tayong magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. Masakit man ang pamamaalam hanggang sa susunod na kabanata ng ating presentasyon. Yung aking iiwan na mensahe para sa lahat nating mga kababayan na nagnanais makamtan ang tunay na pagbabago.
Bisitahan po natin yung ating mga nalalapit na mga branches upang maturuan ho kayo, magabayan ho kayo sa tunay na pagbabago upang angkinin ang kagalingan. Sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po yung ating inventor, yung chairman of the board, si Inventor Magdalena Ning Dilibo. Ako po ang inyong kaagapay, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lamag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapagpalang araw, mabuhay ho kayo.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at DOST scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. The said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.